Lumayas nga kayo. Parang kala nyo wala na kayo nakitang artista sa mundo.
Eh, pasensya na po akong nakakaabala kami. Hindi naman namin alam na...
Kaya dapat umalis kayo dito.
Oo nga eh, pero hayaan mo na. Alam mo, same lang tayo nun, mga tao. Mabaho din yung mga utot nun, tsaka tae.
Kayo ba yung kanina na gusto magpa-picture kanina dun sa beach?
Ah, opo.
Opo. Ah, pasensya na ha.
Diyos ko, ang dami-dami nyo dapat pagkaabalahan sa buhay nyo. Ah, umuwi, magsiuwi kayo. Hindi yun nakaabala kayo ng taong dapat magpahinga. Magsilayas nga kayo. Madam, nga pala, meron ka nga palang meeting today sa mga fans mo. Then tomorrow, meron kang mall tour. Uh, kontakin ko na yung driver mo para bukas. Then after that, uh, meron kang contract signing sa mga branch.
Please, please, please. Pwede, Ethel, saka na lang muna yan.
Madam, siya yung sikat na artista, oh.
Ano? Ay, oo nga! Si Jonah yan ah!
Pwede bang,
Kaya nga pumunta tayo dito para mag-relax. Gusto ko munang mag-relax kasi lately napaka-busy ko na. Please lang, please. Huwag muna natin pag-usapan yan. Please.
Sige po.
pwede bang pumunta tayo magpa-picture doon?
Gusto mo ba talaga?
Oo, sige na.
Oo, sige, tara! Tara, Kausapin natin.
Tara, tara, tara na. Sige, sige.
Hi, Ma'am Jonah! Ah, pwede po ba magpa-picture kasi number one fan po kayo ni ate eh.
Oo naman, walang problema.
Madam, wait lang ah. Huwag ka munang tumayo. Nakita niyo nagpapahinga yung amo ko, di ba? Nagpapahinga yung tao. Nangaabala kayo?
Okay lang yun.
Para naman kayong taong nakakita lang ngayon lang ng artista. Aabalahin yung tao. Kaya nga nagpahinga eh. Kaya nga kami nandito para makapag-relax siya. Tapos kayo, lumayas nga kayo. Parang kala nyo wala na kayo nakitang artista sa mundo.
Eh, pasensya na po akong nakakaabala kami. Hindi naman namin alam na...
Kaya dapat umalis kayo dito.
Eh, hindi naman namin alam na pagod yung...
Umalis kayo dito. Huwag kayo nangaabala na istorbo tong mga to. Doon, alis. Lumayas kayo dito. Doon kayo, doon.
Man, gusto lang namin mag
Lumayas kayo dito. Hindi kayo pwede dito. Doon. Doon kayo magpa-picture-picture. Hindi dito.
Grabe ka naman.
Doon.
magpapapicture lang.
Lumayas kayo dito.
Makaasta to, parang siya yung artista.
Ang sungit-sungit mo naman.
Ayun na nga eh. Kaya nga pinapalayas ko kayo, di ba? Kasi nagpapahinga yung tao. Doon kayo magpa-picture. Doon, doon, doon.
Tara na nga ate, hayaan mo na yan.
Na? Okay lang yun.
Ano bang nangyari sa'yo? Okay lang yun.
Ay, madam, okay lang yun kasi para makapagpahinga ka.
Ay, nako.
Kaya, kaya nga tayo nandito para makapag-relax ka. Hindi ganyan, abalahin ka ng mga fans mo.
P A ni John.
Ate, pasensya na ha.
Hmm.
Kasi hindi ka nakapag-picture dun sa... Kay Ma'am Jonah.
Sa idol ko, okay lang. Pero ang sungit-sungit naman ng P A ni Jonah.
Oo nga eh, pero hayaan mo na. Alam mo, same lang tayo nun, mga tao. Mabaho din yung mga utot nun, tsaka tae.
Pero parang ang P A lang talaga yung masungit. Mabait naman siya. Parang gusto nga niya magpa-picture sa atin.
Oo, pansin ko din yun. Ito talagang mga taong ganyan, mabibigyan lang ng posisyon, gagamitin nila para manglait ng ibang tao. Ganun talaga yung iba.
Hello?
Hi, Miss...
Hi, Ma'am!
Oh, ano na? Kayo ba yung kanina na gusto magpa-picture kanina dun sa beach?
Ah, opo.
Opo.
Ah, pasensya na ha. Ako nang humihingi ng pasensya sa naging attitude ng P A ko. Kaya, gusto niyo magpa-picture na lang tayo ngayon?
Ay, sige po.
Opo. Salamat po.
Okay.
Gusto, gusto po talaga ni ate.
Ang ganda-ganda niyo po.
Alright.
Yan, sige. Diyan ka. Yan.
Thank you po.
Thank you.
Um, para makabawi ako or para sa ginawa ng P A ko sa inyo, invite ko kayo mag-coffee muna tayo.
Talaga po?
Oo naman. Eh, ma'am.
Salamat.
Bahala. Tara na, tara na.
Baka naman makita tayo ulit ang P A mo.
No, no. Akong bahala. Tara na.
Salamat po ah, Ma'am Jonah.
Walang problema dyan.
Nakaka-excite naman to.
Oh, kayo na naman. Kinaabala nyo na naman tong tao. Di ba kayo naiya sa sarili nyo? Wala ba kayong pinagkakaabalaan sa buhay nyo? Pagkaabalaan nyo kayo mga importanteng bagay sa buhay nyo. Ha? Di ba kayo naiya? Mga exclusive to. Ha? Pang mayayaman to, hindi pang mahihirap na hampas lupang katulad nyo. Ha? Di ba kayo naiya sa sarili nyo? Tingnan nyo nga, kasi kaya kayo nandito para mamuraot. Ha? Baka akala nyo naman papansinin kayo. Ha? Diyos ko, ang dami-dami nyo dapat pagkaabalaan sa buhay nyo. Ha? Umuwi, magsiuwi kayo. Hindi yun nang-aabala kayo ng taong dapat magpahinga. Pagsilayas nga kayo. Diyos ko, mga papitsugin.
Pasensya na po ah. Kaso si Ma'am Jonah po yung lumapit sa amin ngayon eh.
Oo.
Ethel, hayaan mo muna, okay? Kargo ko sila ngayon at ililibre ko sila sa coffee.
Thank you po, Ma'am Jonah.
Andito pa kayong dalawa? Hindi pa kayo magsilayas? Lumayas nga kayong dalawa dito. Wala kayong ginawa kundi mga abalang abalaga ko. Ay, Mayor, magandang hapon po. Nga pala, papakilala ko sa iyo yung alaga ko, si Jonah.
Magandang hapon.
Miss Jonah, si Mayor. Siya nga pala yung meet up natin today.
Bakit kanina parang naririnig ko parang may nag-aaway dito?
Ay, Mayor, kasi itong dalawang hampas lupan to ng mga pulubi. Abay, kanina pa inaalab, ay, naabala yung alaga ko. Ah, kanina pa ayaw tantanan. Sinabi ko lumayas sila dito kasi exclusive lang to. Pang mayayaman. Eh, tingnan mo nga yung mga, ano, nangaabala, Mayor. Pagsabihan mo nga yung dalawang yan, Mayor, para lumayas.
Bakit ano ba? Ano ba? Anong sa inyong dalawa?
Ah, kasi po, magpapapicture.
Gusto lang namin magpa-picture kay Ma'am Jonah.
Tapos ayaw niya kaming payagan. Pero kami, Ma'am Jonah, okay naman po magpa-picture eh.
Mukhang payag naman po siya magpa-picture kami. Eh, ma, nai, nagagalit po siya.
Hindi mo ba alam kung sino tong dalawang to? Yung sinasabihan mong hampas lupa.
Ay, hindi po, Mayor.
Kapatid ko lang naman to at saka ito yung yaya niya.
Ay, kapatid niyo po ba yan? Sorry, Mayor. Ah, kahit magpa-photoshoot pa kayo ng isang buong album, okay lang, sige. Okay lang, walang problema. Sorry, Mayor, hindi ko alam na kapatid mo pala.
Oh, ayan, Ethel. Yun ang sinasabi ko sa iyo eh. Kaya tigil-tigilan mo yung pagiging ma-attitude mo. Ayan tuloy. Di mo alam. Kapatid pala yan ng mayor. At saka, isa pa.
Hindi naman ikaw yung nasisira eh. Yung career ko ang nasisira. Yung pangalan ko eh. Kasi yung attitude mo, please. Huwag mo namang, huwag mo naman akong sirain sa madlang, sa madla, sa mga tao. Ayos-ayusin mo naman.
Miss Jonah, sorry ah. Wala na tayong deal. Unless, kung babaeng to, papaalisin mo tong babaeng to. Hindi ko siya gusto.
Siguro, huwag ka na lang pumasok kasi ako yung amo mo eh. Ikaw yung nag-a-attitude. Kaya, pasensya na ha, pero hindi ka na pwedeng maging P A ko.
Ano pang hinahantay mo? Umalis ka na. Wala kang karapatan tumapak sa lugar na to.
Mayor, pasensya na ho. Pwede ka nang umalis, Ethel. Um, Mayor, pasensya na ha. Kaya siguro, pasok na tayo sa loob for coffee. Tayo ako ngayon.
Sige po.
Sure!
Tara na, ate.
Tayo na.